Tayo pala ko na umaga.
Tapos na ang aming pamamahayag, guys. Maglalakad kami ng aking anak. Masarap maglakad ngayon. Maliwanag ang buwan. Yan po sila. Ito guys, seven eleven. Ito naman ang bakery. Ito ang mga tricycle driver. Malakad kami kuya, sayang pamasahe. <laughs> Ayan. Pinapasakay kami guys. Pero maglalakad kami hanggang sa crossing. Dahil maganda ang buwan, maliwanag. Ayan. Masarap maglakad pag maliwanag ang buwan.
Kasi, hindi yan eh, kumakalat.
Eto guys. Ang ganda, maliwanag, ang ilaw, ang dami. Pati daan, maliwanag. Yan, maliwanag kasi ang buwan. Itong buwan ang gusto kong pagmasdan. Habang naglalakad, sa buwan ako nakatingin. Huwag lang akong madapa. Haha, charot. Mga bata, mga kabataang naglalakad. Yung iba may mga kasamang boyfriend.
Excuse na excuse.
<laughs> Huwag kayo magtabing, hindi makita.
Hello, madam people.
Mag-hi naman kayo, hi to my vlog.
Hello po.
<laughs> Shout out.
Sana sa camera eh.
Shout out sa aking mga followers.
Motor po namin na andun pa po. Nauna na.
<laughs>
Naiwan po yung motor. Pero po yung helmet na sa akin po.
Naglalakad po yung helmet. Yung motor nakawala. Ayan guys, malapit na kaming makarating sa dulo ng bridge. Mga tatlumpung hakbang na lang, nasa dulo na kami. Ayan, ang liwanag talaga ng buwan. Di sana kami maglalakad guys. Kaso ang ganda ng buwan, ang liwanag. Ang daming naglalakad pa. Maraming tao. Kaya naglakad na rin kami.
M tap, ganun.
Aray ko, sakit ng braso.
Hindi ako mapit. Kita ko po yung itsura ko.
Hindi ko makukuha eh. Ba't po may helmet pero walang motor? May helmet pero walang motor. Sa layo. Electric fan ko, cellphone.
Kunti na lang guys, nasa crossing na kami. Crossing ng Padaet at Mabilo. Papuntang ano yun guys, tulay na lupa. Ayan, malapit na. Oy, super lines.
Yung pinili namin.